Ano nga ba ang inggit? Ang inggit ay isang emosyonal na estado kung saan nagnanais ang isang tao na magkaroon ng mga katangian o ari-arian ng iba o nais niyang mawala ang mga ito sa iba. Mahalaga ito sa psikolohiya, philosophiya at sosyolohiya dahil nakakaapekto ito sa pag-uugali ng tao at sa estruktura ng lipunan. Narito ang sampung uri ng inggit na karaniwang nararanasan ng mga tao. Una, material na inggit. Nagnanais ng mga material na bagay na mayroon ng iba tulad ng kotse, bahay o teknolohiya. Pangalawa, propesyonal na inggit. Pagkainggit sa tagumpay, posisyon, o mga nakamit ng isang tao sa kanilang karera o trabaho. Pangatlo, sosyal na inggit. Inggit sa popularidad o mga relasyong panlipunan ng iba. Pang-apat, akademikong inggit. Inggit sa mga nakamit ng iba sa akademikong larangan, tulad ng mga grado, scholarship, o pagkilala sa eskwelahan. Panglima, pisikal na inggit. Inggit sa pisikal na katangian ng iba, tulad ng kanilang hitsura, tangkad, o pangangatawan. Pang-anim, talento at kakayahang inggit. Inggit sa mga kasanayan o talento ng iba, tulad ng pagiging magaling sa musika, sining, o palakasan. Pangpito, relasyonal na inggit. Inggit sa uri ng mga relasyon na mayroon ng iba tulad ng magandang samahan sa pamilya, kaibigan, o romantikong partner. Pangwalo, kalusugang inggit. Inggit sa kalusugan o kagalingang pisikal ng iba, lalo na kung ang sariling kalusugan ay hindi maganda. Pangsyam, kultural na inggit. Inggit sa pagkakakilanlan o karanasang kultural ng iba, tulad ng pagkakaroon ng mayamang tradisyon o kakaibang kultural na karanasan. Pangsampu, intelektual na inggit. Inggit sa kaalaman, karunungan o intelektual na kapasidad ng iba na nagpapahintulot sa kanila na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa o analysis sa iba't ibang mga paksa. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga uri ng inggit na maaaring maranasan ng isang tao na nagpapakita ng iba't ibang aspeto kung saan maaaring makaramdam ang isang individual ng pagkainggit sa kapwa. Narito ang isang maiksing pahayag ni Pastor Ed Lapiz, pakinggan at pag-aralan natin.
Ang taong naiinggit, hindi niya naaasikaso ang kanyang sariling buhay. Ang inaasikaso niya ay tumanghod, makinig, manood sa buhay ng kinakainggitan. At sa kagagawa niya nun na hindi niya nalalagyan ng enough investment of time, effort, energy yung kanyang sariling buhay, lalo siyang naiiwan ng kanyang kinaiinggitan.
Kaya huwag nating uh, bigyan ng space sa buhay ang inggit dahil sisirain tayo talaga niyan. Hindi ka na magkakaroon ng uh, lakas para ayusin ang iyong buhay dahil inubos mo na yung lakas mo sa pag-inggit, sa panonood, sa paninira ng taong kinaiinggitan.